Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayong araw na ito ay uh, bibisitahin po natin si uh, nanay. At uh, balit na balitan po natin na bumalik na siya dyan sa dati niyang uh, tinitirhan. Kaya uh, samahan niyo po ako mga kalingap. At tuloy po natin siyang uh, bisitahin. Siya po yung uh, may kaibigan di umano siyang uh, puting engkanto at saka puting dwende. So uh, alamin po natin mga kalingap kung sinundan ba siya ng kanyang mga kaibigan. Ito po mga kalingap yung kanyang uh, lugar. Yan. Sa kabila po sagingan. Dito po sa kabila ay puro nyug naman at uh, may mga ilang-ilang uh, mga uh, saging. So alamin din natin mga kalingap yung kanyang uh, kalagayan ngayon kasi nakalipat na siya dyan sa dati niyang uh, titirhan. Kung uh, mapapanood niyo po yung part two po nito ay dyan ko po siya pinuntahan noon nung unang dating ko dito sa Gensan, kasi yung part one dyan ko pinuntahan po eh. Kasi yung part two pagpunta ko dyan, uh, wala na siya. Lumipat siya ng ibang uh, bahay. Uh, ngayon po bali part three na po ngayon ito. At uh, nabalitan natin nandiyan dyan na nga po siya, bumalik na siya sa dati niyang uh, tinitirhan na sa kung saan ay uh, kubo-kubo din po ang kanyang uh, bahay. Tsaka nag-iisa rin, nag-iisa rin po siya sa uh, buhay. At uh, deserving din po siya mga kalingap na matulungan. Papabutan po ng tulong pagmamahal. At may mga kapitbahay din po siya dito. Yan. Ito, baha-baha po din po dito mga kalingap. Lakas po ng ulan kagabi. Yan. Kaya di po tayo makagala ngayon. Anak ng baka. <laughs> Eh, ang daming nyug oh. Sarap yan na ano, ipa pangalanan. Dito po mga kalingap, bali ito po yung kanyang bahay. Ay, andun si nanay. At uh, usapin natin. Nay, magandang umaga po.
Ay,
Naka kabalik ulit ako dito sa iyong uh, palasyo.
umaga rin. <laughs>
Siya, nay, may dala pala ako dahil uh, pagdamutan niyo po muna yan.
Ay, salamat po.
Okay pa. Yan. Nay, makikibalita po ako sa inyo, Nay. Uh, kailan po kayo uh, lumipat dito?
Nung ano lang, isang linggo na po.
Ah, isang linggo na.
Kasi nagkasakit ako doon sa kabila.
Oo.
Umuwi ako dito kasi wala man akong kasama kasi doon.
Oo. Eh, ba't yung ano, yung mga kaibigan yung puting dwende na tsaka puting engkanto?
Mabuti.
Anong balita pa sila, sa kanila doon? Hindi ba kayo sinundan?
<laughs>
<laughs>
<laughs> May nagsasaing doon palagi eh.
Ay, hindi, hindi kayo sinundan.
Hindi pa. <laughs>
<laughs> Eh, sabihin sa kanila, huwag sila sumunod para yung pagtulog nyo eh dire-diretso.
Wala magbantay doon kung susunod sila sa akin.
Mm.
Doon muna sila. Puntahan ko lang sila doon, balikan lang.
Mm. <laughs> Akala ko sinundan ka ulit dito, mamimiss ka ng mga yun.
<laughs>
Wala na yung best friend nila doon.
Puntahan ko muna ulit sila doon.
Mm.
Maraming duwindi doon eh.
Oo, pero hindi naman po sila ng ano.
Hindi.
Nay, balitaan nyo nga, dito nga tayo, maupo nga tayo dito nang makipagkwentuhan tayo.
Ay, <laughs> basa dahil punasan basa.
Si Nanay Patring po pala ay uh, siya, siya na lang po mag-isa po dito sa kanyang tahanan. Yan, uh, magipagkwentuhan tayo kay Ate Patring, Nanay Patring, at uh, medyo matagal-tagal din tayo hindi natin siya nabalikan. Yan.
<laughs>
Ah. Kasi uh, naging busy po tayo sa pagpunta po natin sa bundok. Ito po kayo, na tabi tayo. Anong balita yan sa yung asyenda?
Wala pa.
Wala pa tayo. Pero marami ka ng aniti ah. Yan. Yan, mga gulay-gulay kinukuha po yan ni Nanay Patring sa gubat-gubat.
Manguha pa ko mamaya.
Kung mapapanood niyo po mga kalingap, yung part two nitong uh, vlog natin na to, ayan, uh, nahanap po natin si Nanay Patring doon sa gubat na sa kung saan uh, doon siya uh, kumukuha ng mga ligaw na ampalaya. Yan.
Wala.
Eh, buti ito na naayos itong bahay mo ngayon.
Mm, hindi pa na, hindi pa natapos kasi hindi.
Mm.
Ayusin na to ng anak ko eh.
Mm, eh, saan yung anak niyo ngayon?
Davao.
Ay, sa Davao pa, eh, pagpunta niya ulit dito sa, sa ano.
Mm.
Alalayo po kasi yung mga anak niyo. Ilan, ilan na pa yung anak niyo?
Ano na lang, apat na lang, kasi trese namatay yung siyam.
Ay, yun na lang pala anak ni Nanay Patring.
Dalawa na lang, isa na lang anak niyo yung pumupunta dito.
Hmm, babae, lalaki ah.
Laki.
Hmm.
Kasi may pamilya naman kasi yun eh. Hindi kita makaano ng ano.
Oh.
Wala ba sa inyo?
Eh, baha din eh. <laughs> Pag ulan, baha din sa bahay. Sa, sa paligid namin.
Yate, pumasok yung tubig dito kagabi oh.
Uh, kaya nga dapat uh, punta din sana ako sa bundok ngayon. Kaso nga lang, eh mahirap madulas yung daanan ngayon dun.
Oo nga. Madulas nga eh.
Sa mga katutubo na pinupuntahan ko dun. Eh,
Mm.
mahirap ang daan. Ito po mga kalingap yung bahay po ni Nanay Patrick po.
Ay, ito may mga labahan doon sa loob.
Oo.
<laughs> Hindi ko pa naayos.
Uh, uh, yan po, ito po yung uh, pangunahing pangkabuhayan po ni Nanay Patrick. Ito po yung mga wild ampalaya na nakukuha po ito sa mga gubat-gubat na siya naman po uh, tinitinda niya. Nay, magkano po isang ganito? Isang bigkis?
Sampo.
Sampung piso. Uh, marami-rami na rin to.
Kung sakasakali may binta lahat.
Kung sa palengke, deliver mo, tatlo, twenty.
Tatlo bente,
Mm, minsan, singko lang yung ano nila eh.
mura naman.
Tawad nila, ewan ko sa kanila eh.
Eh, ang hirap hirap.
Pamasahe pa.
Oo.
Pero kung ilako ko yan, sampung piso isa.
Hmm. Ang hirap talaga yung pagpunta mo doon.
Nga, dami.
Eh, ang hirap kayo magkuha po ng mga wild ampalaya na ganyan.
Oo eh, mainit masyado.
Kasi po nung yung part two po, ay doon po namin siya nahanap. Mahirap, mag, mahirap po maghanap po talaga ng wild ampalaya.
Dami pang kobra.
Oh, dahil pang kubra po doon. Kasi masyado po masukal. Uh, mapapanood niyo po yung mga kalingap sa part two ng ating vlog na ito. At uh, doon po makikita po yung actual kung paano po si nanay kumuha ng mga ampalaya, kung paano po siya mangahoy. Pati yung kahoy niya, di ba nagkakapinta niyo rin yun.
Mm. Ibenta ko rin yan.
Magkano isang bigkis na sa kahoy nun?
Sampo.
Isipin niyo po ah. Uh,
Kahit ano lang. Huwag lang yung magnakaw.
ay, oo, mahirap po yun.
<laughs>
At, uh, itong bahay po ni nanay ay gawa lang po ito sa mga tagpi-tagpi.
Oh, tagpi, tagpi. Tagusan yung pinto.
Yan, ang tago, ang pinto po nito, magkatapatan po ang pintuan nito. Pintuan dito, pintuan din dyan.
Hindi pa mo kasi naayos. Wala pa pera eh. <laughs>
Oh, bali ito po yung ano ni nanay, oh. Oh, hindi maganda-ganda na higaan mo ngayon, nay.
Oh, so, dito ako sa upuan.
Dito pa rin sa, dyan pa rin sa upuan.
Dito. Dito ako nag-upo, naghiga sa upuan.
Paano ka makaka-street dyan?
Eh, ano lang.
Yukot-yukot.
<laughs> Dito muna ako naghiga. Ayaw ko, ano, ano dyan.
Hmm. Ito po yung pinaka ano ni nanay, oh.
Sira na yan dyan eh. Oh, na ano na.
Uh, balit na kwarto yung nanay kaso uh, yung haligi.
Bali na yung ano. Oh, ayun oh. Sa may kahoy. May iba.
Yung ano.
Oh. <laughs>
Balik, wala na pala haligi dun sa ano.
Wala na. Balik na.
Grabe mga kalingap yung bahay po ni nanay. Tara mga kalingap at uh, tingnan niyo po sa labas.
Ayun oh, mga sinsin. <laughs>
Ito po yung labas ng bahay po ni Nanay Patring. Yan. Talagang gawa lang po talaga sa mga tagpi-tagpi. At uh, karapat dapat po talaga siya mapaabutan ng tulong pagmamahal. Yan. Ito po ang kanyang uh, bahay. Siya lang po mag-isa dyan na uh, nakatira. Doon po tayo dumaan ngayon sa isang pintuan. Dito sa isang pintuan naman tayo papasok. Kasi ang pintuan po ni Nanay Patring ay uh, magkatapat.
Tagusan na.
Hmm.
<laughs>
So yun po mga kalingap, ano pa? Uh,
Wala akong sirado. Magabi. Ah, up, ah, bukas yan. Matulog ako.
di malamig.
Malamig din.
Hmm. So yun po mga kalingap at uh, malamig po dito sa lugar po ni Nanay Patring. May kuryente po kayo.
Mayroon.
Hmm.
Maybe.
Magkano ba binabayad niyo po yan? Pag uh, nagpa...
one hundred. Yung anak ko mo nagbayad na.
Ay, yung anak niyo po nagbabayad.
Oh, one hundred lang ba?
one hundred. Ang, oh, isang ilaw lang naman eh.
Mm, one hundred lang.
Hmm, pwede na yun. Barato na yun.
Uh-uh.
Kain-kain na po yun.
So, yun po mga kalingap at uh, sa bago pa lang po sa aking channel, ba pwede po pa subscribe, pakipindot na rin po yung bell button notification para ma-notify po kayo sa mga bawat uh, video na i-upload po natin. Gaya din po mga kalingap, pakisuportan din po natin sila uh, Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab. At saka hanggang dito lang po ating uh, vlog mga kalingap at uh, ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Bye-bye.
Eh, pero yung mga kaibigan mong ano ah, Duwende tsaka puti engkanto.
Hmm. Hindi, hindi. May mga engkanto doon. <laughs>
<laughs> Sundan ka dito, bahala ka.
Oo nga, sinusundan nga ako dito eh.
<laughs> Hmm.
Ayaw ko sa kanila.
Ano, namimiss ka nila.
Namimiss nila ako. Mm.
Sige po mga kalingap at uh, okay po.
Sige po, salamat.
At uh, uwi na rin po tayo mga kalingap. Pa.